Ayan! Five, six, seven, eight. Angle birthday to you. Angle birthday to you. Ayan! Angle birthday, angle birthday, angle birthday, ayan. Angle, ah! Blow na!
Pinakamamahal na ina.
Dali na!
Happy Mother's Day. <laughs>
<laughs>
Happy Mother's Day.
Matanda ka na! Eh, nag-iiyak ka!
Nakuha mo ka
Eh, nag-iiyak si Ayan!
Ay, tumatawa. Utang na loob.
<laughs> Yay! Yay!
Wala, kumakain na ako.
Ako naman, ako naman!
Binibidyo pa.
I-video mo!
Ah, dali, kain na, kain na.
Sige lang, diretso lang yan.
Ayan! Ayan, ano? Ayan.
Five minutes.
Wait lang, ayan. Five minutes. Five minutes.
Five minutes na katahimikan.
Ang sira na.
Oo man. Sige lang, matagal pa ang oras.
Bakit naman ganun ang music?
Yay!
Init.
Tama, no?
Alam ko ba naubos na kagabi?
Naubos na eh. Naubos na kagabi ang iyak.
May stock.
Tama na! Dapat happy-happy.
May natitira pa.
Dali, dali, dali. Tina. Happy birthday na.
Happy birthday, Ayan! Ina! Lagpas na ang five minutes. Time.
Ay. Ay. Nanay ko.
Munay! Munay, bawal maya! Munay! Wala akong iyak! Ayan o,
Yay!
pagbigyan niyo na ako, birthday ko!
Ay, ay, yes! Ipakita natin yan.
Ay, wala natin. Hindi kanta ang pinag-aralan sa gabi.
Ay, ballpen na.
Maan, ballpen!
Wala akong ballpen.
Yes, successful. Siyempre yung kwek, kwek.
Sabi ko, di ako iiyak.
Orange na ano. O, dali, ilagay na to. Oh. Niyang bigay sa akin.
Yan ba?
Tiki-tiki lang for me.
Tama na.
Sa'yo yan.
Pero mahal dito.
Thank you for not parking. <laughs>
Oo nga. Galit na ako sa inyo. Pinapaiyak niyo ako.
Ay, tama na nga.
Tama na. Kain na tayo. Yes.
Dapat masaya.
Time. Ikaw lang hindi umiyak.
Oo nga, nakakainis ka. Hindi ka umiyak yung birthday mo.
Si, si ano nga, si Jamay umiyak.
<laughs>
Ah, yan.
Mag, ano ka din, mag-ano ka din. Ah, ako naman, ako naman.
Ano? May wish din magkapag mag-reply. Marami ka ng wishes, Aya.
Dali! <laughs> Nagtabingi. Tabingi na. Oh.
Nagdikit na kayo. Ano nga gawin ko?
First cut. First slice. Dali.
Ano ba? Kasal ba? Kasal ba to?
Oh. <laughs> Wait lang, wait lang.
Pwede. Pwede.
Ayan, go, go.
Go! Wait lang.
Wish ka.
Ano to? Nanginginig ako.
Tos, dali na. Saan mo gusto? Doon, doon.
Natin.
Wow. Yay! Happy birthday, Ayan!
Birthday! Pang malaki.
Okay, stop ko na to. Bye-bye!